Ayoko na.
Ba't mo pinapahiga si ate?
Ah! Wala nang gagawin sa akin eh.
<laughs> Ano ba yan? May tatayo nga si ate. Bibi daw ate. Humiga ka nga daw.
Ano gagawin ko sa'yo? Eh, wala ka naman gagawin sa akin eh.
Dito nga daw. Ano ba yan, <laughs> oy? Uy, ba't mo hinila yan sa ate?
Ayaw ko nga eh. Ay! Yung buhok ko. Ayaw ko na.
Higa nga daw na.
Ayoko na.
Higa nga daw.
Ayoko nga. Ayoko. Ayoko. Ayoko.
Oh. Oh.
Stop na. Ay, may garete. Aray. Oh.
<laughs> Higa daw.
Ayoko nga ni.
Ayaw mo humiga na. Hilain ang buhok mo.
Okay.
Ba't mo pinapahiga si ate, men? Higa.
Okay.
Tayo na ate, tayo.
Stop, stop daw mo.
<laughs>
Stop daw mo.
Ano bang gagawin mo sa ate mo? Uy, stand up daw. Oh, kutuan mo sa ate?
Ayoko na. Ayoko na siya. Tama na. Ayoko na. Ayoko na.
Mm.
Ayoko na.
Higa.
Stand up daw. Stand up daw, Prince. Oh, love, love na ni ate. Come. Down daw. Stop, stop. Jump daw. <laughs>
Ano?
Isa pa daw.
Ano ba?
<laughs>
Ah!